Magano tayo, magluluto tayo ng tilapia guys. Shoutout sa maganda kong anak. Di ako pinansin guys. Ayan. Yung mga huli natin guys, pipirito natin. Lagyan natin ng gulay. Ayan. Magano tayo. Piritong isda na may sibuyas kamatis, na may pechay. Pwede kaya yun guys. Ayan. Huli natin tilapia guys. Huwag na natin alisin ang palikpik. Yan ang mag, ano dyan, papasarap. Makamarinate na to sa asin. Magic sarap. Paminta. At vetsin. Yan guys. Mga ano lang to. Mga good size. Ang pirito. Shoutout kay Boss Arvin. Ayan guys. So, pirit natin sila. Malaki na oh. Tapos, siyempre, lalagyan natin siya ng kamatis, sibuyas, at pechay. Toyo. Vetsin, okay na yun guys. Sili. Sarap nito guys, oh. Kepi yung pinagulian natin yan guys, malinis. Ayan. Sibuyas na tayo. Tignan natin yung ating niluluto. Takipan pa natin guys. Maya maya ng kaunti, baliktad natin. Sigurado yan.